For today's video, gagawa na naman tayo ng A Day in My Life vlog! Sabado na naman, alas 7 na kami ng umaga nagising. Naghahanda nga pala ako ng breakfast, nagluluto ako ng bacon at saka sausage. Napag-isipan ko rin na mag-scrambled ng itlog, magluto ng scrambled egg. Excited nga pala ako kasi magtatrabaho ako ngayon, papasok ulit ako sa cafe. So on ko lang pala ako, nag-text sa akin yung boss ko noon at gusto niya akong mag-work for 4 hours lang naman. At dahil wala kaming gagawin ngayon Sabado, umuulan din, hindi kami makalabas at hindi kami makapasyal. Super excited ako kasi makikita ko na naman yung makatrabaho ko noon at magkakapera na naman tayo. So ayan, kumakain na pala kami ng breakfast at pagkatapos mag-breakfast ay naghugas agad ng mga pinggan si mister. Ako naman ay busy-busy din sa paglilinis. So bago ako papasok, maglilinis muna ako ng bahay. Alas 10 pa kasi ng umaga yung pasok ko at alas 7:30 pa ng umaga. So marami pa tayong time at malapit lang kasi yung work ko dito sa bahay. 5 minutes lang yung drive. Yung iba, iniisip nila kapag nag-asawa sila ng afam, nakapag-asawa sila ng foreigner, eh wala na silang gagawin sa buhay, hindi na magtatrabaho at dito lang sa bahay palagi, parang prinsesa. Ang reality talaga, kapag nag-asawa ka, afam man yan or Filipino, ganun pa rin yung gagawin natin, magtatrabaho pa rin tayo para sa pamilya at maglilinis pa rin tayo ng mga bahay. Lalo na pag may mga anak ka, so ay naglilinis nga pala ako ng kwarto ng mga anak ko. Always naman yan paglilinis. Naglinis din pala ako ng toilet namin at si mister ay busy-busy din sa paglalaba. While ako ay naglilinis, busy-busy din sa pagkakalat ang mga anak ko. So ayan, pagkatapos ko maglinis ay ready-ready na pala ako for work. Medyo matagal-tagal din ako hindi nakapag-work sa cafe. Ilang months din. Yung maganda dito sa New Zealand, no, kapag nagtatrabaho ka, hindi na importante yung pleasing personality or bachelor's degree. Ang mahalaga ay masipag ka at dedicated ka talagang magtrabaho. Wala ko busy-busy sa pagpapaganda sa mukha ko para magtrabaho. Yung mag-ama ko naman ay nagtutupi ng mga damit sa kwarto ng aking kambal. Tinulungan ko na rin sila. Marami nga pala kaming nabili nung umuwi kami sa Pilipinas at tinalagay ko muna sa suitcase kasi nga hindi pa summer sa New Zealand. So medyo hindi pa nagagamit yung mga summer clothes, pero ngayon pwedeng-pwede na at ilalabas na natin kasi iinit na ang panahon at magsa-summer na dito sa New Zealand, tapos-tapos na ang winter. So 9:30 na pala at nag-goodbye na ako kay mister at sa mga anak ko. Ready ready na pumasok sa work. Ang maganda kapag nagtatrabaho ka, nakakalabas ka ng bahay, tapos naaaliw ka rin kasi nakakamit ka ng ibang tao at yung mga katrabaho mo rin ay masaya din kausap. Yun nga, medyo maulan dito sa New Zealand at naglalakad ako papasok sa cafe. Pagpasok ko ay medyo busy yung cafe at ayan, nagre-ready na ako. Nilagay ko muna yung jacket ko. 4 hours lang naman yung trabaho ko ngayon.
Pagkatapos ng 4 hours ay nag-break ako at kumain sa cafe. Ito yung maganda, libre-libre lunch dito sa pinagtatrabahuan ko. So umuwi na agad ako kasi alas 2 na ng imedya at tapos na yung shift ko. Nag-runner nga lang pala ako ngayon. Ako yung nagsiserve ng food at saka coffee sa mga customers. Pagdating ko sa bahay, nagluto na pala si Mister ng hapunan. Nagluto siya ng napakasarap na lasagna. Si Silas nga pala ay nakatulog at yung kambal ko muna ang nasa lamesa. Hi guys! Let's try Daddy's lasagna. This is our dinner tonight. Daddy made some lasagna while Mommy is working.
Yummy.
Yummy, yummy lasagna.
Cheese sauce.
Yummy.
Sauce.
So what did you do today, guys? While Mommy is working?
Saw Grandma and Granddad.
This is really nice lasagna, my dear.
I really don't like onion there.
Hmm?
I don't like onion there.
There's no onion.
This is lasagna.
G E O.
J. J O R J A.
My name G E O R G I A.
Like G, your G. Very good. How about Ariana? Spell Ariana.
A R I A N A. Ariana.
Yeah.
I'm going in toilet.
So yun, hindi nakasali si Silas sa amin sa hapunan. Nakatulog kasi at hindi pa nagising. Pagkatapos maghapunan ay pinaupo ko na si Mister at ako na ang naghugas ng mga pinggan. Kasing nag-alaga sa mga bata buong araw at nagluto pa ng hapunan. Ang sabi ko kasi sa kanya, magti-take away kami tonight, pero nagluto pa rin siya ng hapunan. So yun guys, dito natapos yung araw namin at thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!